Andito hindi
Sa hamon ng buhay, huwag mapapagod.
Kaya, trenta y tres. <laughs> Ano lang po ito, on the spot video, hindi po pero Uh, may mga anak naman po siya.
Mga patuloy na hinahabol. Laman ng puso, sundin, alagaan. Kahit anong unos, huwag bibitawan.
Huwag ka masyado magbasa sa ulan, baka ikaw ay magkasakit.
Kaya mo yan, Kuya.
Ayan, mega mega love shoutout. Meron po nagpapat isang kobrador ng weteng.
Ayan.
Nung panahon kasi ng Japan, hindi nag-Japan.
Ayan.
<laughs> Ayan ah, siguro ilan yung anak mo?
Tatlo.
Magkano kinikita mo sa bawat pangongobra sa isang araw o bawat paso?
trenta lang, tsaka twenty, ganon.
thirty pesos, twenty pesos.
May, may debe ko, may twenty ko isang daan.
Eh, ma
Binigay ko kamo tama.
Ay, isang daan lang ang
makakabili ng bagoong ano?
Oo, makakabili ng bago.
debe ko dyan. Dapat ginaganon lang pala.
Uh, nag-aaral lahat ng anak mo?
Doon lang pala kinikita.
Hmm, tatlo, nag-aaral.
Ah, eh siguro naman lahat sila may payong.
May abono.
Ay, wala nga eh.
Ah, walang payong?
Walang payong.
Sure?
Totoo, wala, oo, promise.
Oh. Ano yung pangalan mo, ateng?
Erica.
Erica. Erica?
Hindi, anak niya, tatlo.
Nieto.
Dito. Eh, bigyan mo ng isang... Eh, hindi, baka malalaki na yung iba. Patikimin natin po siya ng isa po siyang kobrador. Legal naman yung weteng, di ba?
S T L po ito, Instuweteng.
S T L. Ah, S T L. Tapos, ah...
Bigyan mo tsinelas kahit yung lalaki.
tapos, nakaka
Tago mo na lang.
Oh, ganda ni Erica, tema.
twenty to thirty pesos lang yung kinikita.
Yung pag-asa ka mo, ito ma'am.
Hmm.
Pero,
Pag may tumama, meron. Pero pagka wala, wala.
wala. Ano madalas pinag
Ano na?
Wala na ibibigay ko.
ano madalas pinag-uulam?
Pwede na na.
Hindi, eh, hindi. Alam mo na ibibigay.
Ah, bigyan mo ng isang tsinelas, isang payong para sa, hindi man para sa kanya, para sa anak
Sitaw. Adobong sitaw, ulam namin.
Libre ka mo yun, toyo.
niya.
Anong size?
Ano to, piso araw-araw ang hulog. Ano, nag-iikot kami araw-araw kasi.
Hmm.
Piso araw-araw hulog.
Anong size yung paa?
<laughs> Charot lang, charot lang po. Habang nagkakape po, nag-vlog na rin tayo dito dahil
Bilis ka naman ako maniwala. <laughs> Piso araw-araw dahil naniniwala ako.
<laughs> oh, naniwala po sa piso araw-araw. Kasi kung madadaanan din po natin siya sa kalsada, aalokin din natin ng payong. Hindi niya man po magamit, may payong man siya.
Ano ba, lalaki, babae?
Pero,
Ano, babae, tsaka lalaki, ano pa?
Hindi, ano pa yung ganito?
ayan po, ay mas
Ay, oo.
Bigay, bigay mo
maganda siguro yan.
May anak din ako
Yung
lahat.
elementary.
malaki, yung...
May anak ako elementary, elementary.
Ito.
Pang elementary, ayan.
Ayan, oh, yan.
Eh,
Hindi yan sa
Ah,
ano size yung step eh?
bata.
eh siguro kahit ano mahugot mo dyan dahil
Kasya na yun.
Size, size twenty-four sa
pag hindi po kasya sa kanyang anak, eh, para sa ano?
Pagka tatlo sila, tatlo ibigay mo. Pare.
Ayan.
Hindi,
Yung debit ko sa
Partihin lang
pagpaparti-partihin nga.
kamo.
natin at mm,
Ah, ganun lang.
Be, yung lalaki, tsinelas.
Hindi ko alam kung ano size ng
Malaki ba? Anong ilan taon na ba?
Ano, high school na yun.
Nako, hindi ko alam.
eh hindi, sa bata lang. Alabang mas bata.
Hindi, yung lalaki mo.
Grade seven.
Ito, baka kasya.
Eh, kakasya yan.
Oo, kasya yata.
Ay, wow. Thank you.
Tingnan mo yung tsinelas, baka maliit. Eh. Sa bagay, may lalaki.
Yan, meron kasi kaming nari, ah, meron kasi kaming na-receive na munting blessing, sinishare lang namin.
Hindi, oh. Maliit na ito. Thank you po.
Bigyan pa isa, ho!
Thank you.
Hindi hindi sa hindi pa sa hindi sa
Bigyan pa isa. Saan? Isa, isa pang chine.
Abay, marami pang pagbibigyan niya.
hindi sa amin galing yan.
Marami pa, isa, isa lang.
Galing sa mga taong may mga gininto ang puso. Ayan.
Thank you po.
Nangongobra.
Bigyan pa. Ano ba yun? Patos?
Hindi ka mo
So,
Bigyan pa isa.
inaasahan na yung nagkamay.
ano po ay
Chinelas?
Uniform.
Stephen.
Thank you po.
ayan.
Ipit. Kamukha nung...
Hindi ka mo inaasahan, sabi mo.
Kaya kaya sana magtuloy-tuloy.
Hindi ka mo inaasahan nagkaroon.
Bigyan mo isa.
Hindi ko inaasahan.
Yung pula, yung pula.
Maraming maraming salamat.
Ano pala blessing?
'Di ba nakakahiya pong humarap sa camera na speech, speechless ano?
Speechless.
Ayun, ah, ka, kal, ah, kala din po kasi ng iba.
Hindi na kayo makakadaan sa iba. Magagabihin na kayo rito.
Kala po kasi ng iba ah, nag-aano tayo, ah, kala nung iba madaling mag-vlog.
Teste. Ayan o.
Pero totoo lang.
Bigay mo kay...
Ayun, meron pa isang panlalaki, como tatlo po yung anak niya, dalawa, dalawang lalaki, isang babae, yung
Ayan, meron pang isa. Hindi,
Dilaw.
payong.
isang lalaki, dalawang babae.
Hindi, hindi, hindi ka mo natin alam kung lalaki o ano.
Ah, ayun. Ayun.
Di ba sigurado kung lalaki?
Paul, bigyan mo ng ano, chine, yung sa ano
Kaya ayun, ah, ano masasabi po, Aling Erica?
plastic.
Ah, thank you po. Sana po, ano, more blessing.
Sana mad- pag nadaanan ka namin, malay mo, di ba? Hagisan ka namin ng bato.
Hmm.
<laughs> Buko lang kalalabasan nun. Hindi, charot lang.
Huwag sa mukha, ah.
Darna ka.
<laughs> Charot, ayun, charot lang po.
Darna.
At habang nagkakape po, at oh,
Wala, wala dito. Wala na dito.
Ay, wala. Lagyan mo na lang dyan sa ano.
nakapag-play tayo ng video. Naka-play ba? Parang hindi ata ako na ipindot. Ah, napindot naman pala. Labo na ng mata ni Kuya. Pero hindi kasi ako tumataya sa wedding, tsaka hindi ako naniniwala sa dadalawang, dadalawang numero lang bobolahin. Eh, ayun, di ba?
Ang ang mo <laughs>
<laughs> May, mahirap tumama, kaya hindi tayo tataya.
Kailangan magsipag.
Mm. Tsaka ano, tsaka hindi lang sipag, kailangan tumawag din sa Panginoon.
eight fourteen. Eh, binento nga
Hmm, tama.
Forty thirty-three.
yun.
Laging magdadasal na, Lord, patawad, kami po yung
twenty-five.
Tumama po yung numero ko, hindi ko natayaan.
makasalanan. Kaya lang talagang,
twenty-five ba?
Parang Remy,
pero ano po
Tama, di ba?
kaya kahapon tumama yan.
naman S T L, legal, na,
Hindi, isa is kwatro, di ko natayaan.
six four.
legal din po na ano.
Naku po, yun nga din.
Yan kay Ate Rowena po, kay Ate Rowena po ng San Antonio, hindi namin malaman kung
Lumunod. Ay, hindi ba tumama si parang Rene?
Sampu ba?
Hindi, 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 hindi ba nakataya sa'yo kahapon?
makakaikot kami dyan bukas sa makalawa sa lugar ninyo. Isa rin po siyang
Tumaya po.
Nung hapon?
kubrador ng weteng.
Opo.
Ah, dito hindi tumama.
Kaya, kaya ano rin po, ayan, busy-busy po sa pagpapataya.
nuwebe trenta y tres po tayo niya.
Tumawag kasi siya si parang Do.
<laughs> Ano lang po ito, on the spot video, hindi po pinilano, pero uh, may mga anak naman po siya.
Nung tumama ba eh kasi yung parang Rene mo, bakit ka ako? Eh, lumabas na kayo numero niyo eh.
Para din po sa mga anak, para din po sa kanyang mga anak.
Ba't baka aga niyo umuwi?
Kaya, yon, uh, dire-diretso lang ang pangongobra.
Wala na ang, wala na iniinom.
Wala na.
Huwag kang masyado magbasa sa ulan, baka ikaw ay magkasakit.
Maliwanag pa ako, may naka...
Eh, ano ba gusto mo?
Ayan.
Bali, hating gabi?
Sige po.
Hindi, kasi pagka
Bababay na.
Bye-bye po.
ano, may,
Thank you.
Ayun, bye-bye.
Maraming maraming salamat.
Baka ma, wag, wag mo na, pag kami nagtanong dyan sa dadaanan mo, sabihin mo lang, napulot mo lang, ano. Baka mamaya, pag ikot namin mamaya, may pumara, ano.
Napulot ko lang. <laughs> Oo nga, kaya nga.
may nagpapam,
Oh.
Lagay mo na lang sa isang plastic.
may nagpapamigay ka mo na.
Oo nga, madaldal pa naman ako.
<laughs> Baka, oh, oh. Sabihin mo lang, may, napulot lang po, napulot lang.
Pwede sabihin sa walang kakayanan kami mo.
Okay. Ayan, ayan. Ayan, mga mami, mga daddy, mga ninong, mga ninang.
Sige po, thank you.
Ayan, babay na raw po siya.
Sige po, bye-bye!
Yan, ah, mara shout out po uli natin ang Triple A, Kuya Allen, Kuya Amilito, Ate Bebang, at syempre, yung unang-unang tumindig po sa Triple A, Mami Nerissa Artiga, si Mami Erlinda ng U S A, Mami Nerissa ng U S A,
Lagay mo dyan sa isang ano, plastic. Pasok mo na.
Yung may nakasabit na.
si, Ni, si Ninang, uh, Ninang Roseville, the Dora the Explorer, Explorer, siya po'y nasa London yata ngayon, lilipat ng Europa, lilipat ng Amerika.
Tinapay ba yan? Itlog. Ay, tuyo. Ganyan. Kinakain na pusa, ay sinabit ko muna. Kagabi, nagdala ko ron, kila parin Joseph, itlog.
Tsaka po si Mami Maps ng Singapore, sa ngayon po'y uh, wala man dasal po para po sa kapatid din po ni Mami Maps.
Sampo, dala, dala ko na, marami itlog eh. Ang pulutan na yan eh.
Siyempre, kay Daddy Manny, shout out din po sa mga pakulay po ninyo, sa mga nagpapakulay.
Noodle. Tapos, ano lang, yung...
Kaya pala naubos yung noodles.
Doon po sa mga nais po na makibahagi po sa aming ano, makibahagi po sa aming ginagawang munting biyahe pagmamahal, eh sana po'y masuportahan po ninyo.
Ala akong noodles na nila. Itlog lang dinala ko.
I-upload ko rin po ito sa Facebook. Ewan ko kung ma-upload ko, wala pala ang Facebook tong cellphone natin. Tapos po, itong gamit nating pamblog ngayon, ito po yung pagmamahal ni Mami Nerissa, ay Mami Merlina Dura ng Bansang Tigang. Shout out po sa'yo.
Bakit, bakit, bakit mo si Ate Esther?
Uh, medyo maingay lang po.
Bibili ka mo si Ate Esther.
O mo, nasa probinsyang probinsya po tayo, Bukiran.
Lubahin mo nga ito natin.
Nagkukwentuhan, kaya po, ayan, maingay po kami. Ayan. Kaya po, yun, ah, pagtapos po natin magkape, habang nagkakape rin dito sa gitnang kabukiran, eh, nakakapaghatid po tayo ng munting pagmamahal na galing po sa puso po ninyo.
Kaya kami donor, si Tita Esther.
Yan, ah, waiting po dun sa mga mami na yayakap po sa Triple A.
Buena si Eric eh. Kita niya na, iki ko, na yung nakain ng bigas, di ba?
<laughs> Ay, waiting.
Oh, yung kaldero.
Maraming maraming salamat po sa inyo at sa lahat ng mga
Doon.
Hindi naman kasi sinabi, dapat agapan yun eh.
nanunood po sa atin, shout out, may channel man o wala.
Hindi, ayos lang siya.
Sa mga tao po na nauuna ang puso, saludo si Kuya Au. Hindi man tayo uma, hindi man tayo umasenso na, na hindi natin ginamit
Sila magkapatid.
Bakasyon, hindi yung kailangan ipagsabi.
ang utak, pero mayaman naman po tayo sa pagmamahal.
Oo.
At siyempre,
Uy, kayo nanonood eh.
Da- dapat nanonood ka talaga.
siyempre po ang buhay eh parang gulong lang.
Napanood ko yun, kaso.
Hindi po reket nasa baba po tayo ngayon, eh mananatili po tayong nasa ilalim lang.
Una-unahan talaga.
Darating din po yung araw, gugulong din ang buhay.
Amen, amen.
Sa mga tao pong pinanghihinaan ng loob, God is good all the time. Maniwala po tayo sa ating amang nasa itaas.
Amen.
Bye-bye! Nag-i-email na po sila.
Amen.